Himas rehas ngunyan ang tulong kalalakihan makalihis na makuha nin iligal na droga sa pigkasar na buy-bust operation sa Zone 4 Concepcion Pequeña, Naga City, pasado alas 6 nin banggi kan nakaaging Biyernes. Binisto ni Investigation Agent 5 Mark Anthony Viray, ang Provincial Officer kan PDEA Camarines Sur, ang mga suspetsado na sinda Nelson Republica y Halnen, 59 anyos, may agom, mayong trabaho. Allen Joseph Republica y Jose, 28 anyos, construction worker. Asin Edwin Martinez y Cecilio, 50 anyos, on-call electrician asin enterong residente kan nasambit na lugar. Nakuha sa posesyon ninda ang 10 gramo nin pigtutubodang shabu na aboton sa 68,000 pesos.
They are all, ano po, newly watchlisted. Ito po yung mga personalities na mga newly drug personalities na nag-emerge po. Hindi po ito yung mga sumurrender sa Tukang. So yun po yung ating tinututukan, hindi lang po sa mga nakalista. At the same time, yung mga newly identified drug personalities po na lumalabas po sa ating, ano, sa ating lugar. And we really determine the habituality ng mga drug offenders, drug personalities na labas-pasok po dito sa bahay ng si, ano po, si Republica, si Nelson Republica po, the drug den maintainer.
Napag-araman na mismo ang mga kabarangay kan mga suspetsado ang tuminibre sa otoridad.
Po, this will disrupt the illegal drug trade in that area. Particularly po yung bahay niya, drug den is para siyang convenience store. You can buy your drugs there. At the same time, you can use it there. So, at least na-prevent po natin na pati yung mga kabataan, specifically the students, na ma-involve po kasi meron silang easy access through this drug den na mini-maintain ni Nelson. So with this operation, the dismantling of drug den, na ma-assure po natin na hindi na po ito magamit pa ulit itong bahay niya bilang bahay, ano po, bahay gamitan ng illegal na droga.
Kasong pagbalgar sa Akta Republika 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 an kakaatubangon na reklamo kan mga suspetsado. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Camille Artiaga.